Yan guys, uh, magandang hapon. Dito ako sa S M San Mateo. Ayan.
Ken ba tayo dun?
Hanapin natin kung saan merong ano. Ayan. First time, oh, ngayon lang nakapunta ng S M San Mateo. Maganda pala, oh. Ayan, oh, Cyber Zone. Ayan. Maganda mga, mga kasuki. Oh. Ayun, tindahan ng mga sapatos. Pen shop. Ay, bawal magbanggit. Maghanap tayo. Taas siguro. Akyat kami sa second floor. Pero pwede na tayo magsuot ng sombrero. Nasa loob na tayo. Yun. Meron kaming hinahanap na hanapin namin mga guys. Yun. Dito tayo. Maghanap tayo dito.
Samsung.
Ayun, ayun, mobile.
Ano, Phoenix?
Saan?
I know.
Where?
I know.
Yun. Ayun, yung hinahanap namin.
Ah, bawal mag-vlog yan, ah.
Ah.
Bawal mag-vlog.
Bawal i-vlog. Oh. Huwag muna tayo mag-vlog.
Ano yung hinahanap ko sa...
Yan, ito guys yung mga yung hinahanap ko. S M San Mateo kasi wala sa Ever Commonwealth. Ayan, ito gamit ko Infinix. Ano ito, uh, one to eight gigabytes. Ito ilang gigabytes to? six. Ay, ma. Laki, two five six. Ito sixty-four.
sixty-four, sir.
Ayan.
Marami pa tayo other brand, sir.
Marami pang iba, ano. Magkano na ngayon itong ano, itong kagaya sa akin? one two eight ito eh.
one two eight na na yan, sir. Infinix.
Ah,
May seven nine eight.
thirty ata.
hot ten, hot twenty yata ito eh.
Ah, wala na tayong hot twenty.
Wala na to, no, no?
Phase out na, sir. Ang susunod na natin, forty.
Sige.
forty ay.
Ayan, ito yung ito yung binili namin. one two eight G B. Ayan. Ito guys yung bago nila, oh. five hundred twelve gigabytes. Mag-imbak ka ng mag-imbak hanggang gusto mo. <laughs> Yan mga kasuki. Ito yung mga bago nila. Ayan.
Infinix one two eight. Ayan mga kasuki. Ito to sa S M. Sinerge ko to S M San Mateo.
Kung ay makakalimutan pag sumikat kami nito ni Sir.
one, two, pakihawak.
How mo pa makita yun?
Ano, sir?
How much?
Ayan.
Sir, I receive four K, sir, ha?
Don't, don't, don't.
Okay, oh. Ayan. Ayan mga guys. Hindi ako masyadong uh, kuwan sa specs sa mga cellphone, pero okay. Ayan, oh. Wow. two fifty-six gigabytes. Pero ito talaga, five hundred twelve gigabytes. Yan ang kuwan ko. eleven K. Ayan, mga kasuki. So ayan mga kasuki, ah, dito na tayo sa ano.
Magpapatingin ako mo mukha mo.
Ha?
Mukha mo.
Hmm. Oh, maganda pala rito sa ano ah. In fairness, ngayon lang ako naka first time. S M San Mateo. Oh, maganda, maganda. Yun oh. Jabili. Ayan, may Jabili.
Puno.
Jin si Ninong Jab. Ninong Jal. Dami tao. Ay, alam ko na. Bibili na lang tayo ng ano, ng yem.
No. No?
Yem. Yem.
Yem.
Oo. Ayan. May third floor pa pala.
Mamaya, doon. Sa ano malapit sa atin.
Hmm. Lakad na lang tayo.
Maglalakad tayo pa uwi.
Hindi. <laughs> Ano ka ba? Ayan guys, ah, tatlong palapag pala ito.
Pababa na tayo.
Yan. Kaya tayo sa third floor. Pasyal-pasyal. Yan guys, ah, dito na kami sa third floor. Yan. Third floor ng S M San Mateo. Meron pala silang train, train, no? Train, train, put, put, train, train, put, put. Ayun. So dito naman sa third floor, mga kuwan dito, mga guys. Ayan, oh. Oh, galing, oh, may elevator. Sarge, may elevator. <laughs> Ayun, yung train, train, put, put nila. Train, train, put, put. Ang galing, ah. Oh. At S M San Mateo. Malapit na ako maglobat.
Ayan na, andito na kami. Ikot lang tayo, ikot.
Parang nilalamig na ako.
Lalamig ka na. Oh, doon na tayo bababa. Ayan, kasalubong natin yung train, train, pot, pot.
Rain, rain.
Oh, doon na tayo bababa. Wow. Meron palang ano dito sa R G, oh. Palaruan. Yan. Ah, may cinema din pala rito. Mga guys, ayun oh. Cinema. Yan, baba na tayo. Let's go down. Going back na tayo. Ayan. Oh, oh, di ba? Oh, di ba mga guys? Yan, dadaanan natin ulit doon. Ang ganda. Oh, dito tayo. Ikot lang tayo doon. Ayan. Ayan guys, dito na tayo. Bumalik tayo dito. Sa Infinix. Babalik tayo dyan, babalik tayo. Babalikan ko yung gusto kong cellphone dyan. Hoping by December, mga guys. Yan. Oh, second floor, going to down na tayo. Pabalik na. Oh, yun mga kasuke. So yan mga friends, S M San Mateo. Maganda. Ngayon lang kami nakapunta.
Oh, yun. Ano talaga nakakababa.
Yun oh. Hindi yan, papuntang ano yan.
Ah, hindi.
Ayan. So may sinadya lang kami sa S M San Mateo. Malapit lang pala siya. Ayan. Okay, okay, okay.